Isang beses, may isang batang lalaki na ang pangalan ay Joy na napakalungkot. Wala siyang kapatid at ang kanyang mga magulang ay palaging abala sa trabaho. Isang araw, nagpasya ang kanyang mga magulang na sorpresahin siya ng isang alagang hayop. Napakasaya ni Joy, hindi na siya makapaghintay na makilala ang kanyang bagong kasama. Kinabukasan, kinuha ni Joy ang kanyang mga magulang sa pet store. Napa, wow, si Joe sa dami ng iba't ibang uri ng hayop na nakita niya. Matapos ang maraming pag-iisip, nagpasya si Joy na mag-adopt ng isang maliit na aso. Pinangalanan niya ito ni Max at agad silang maging hindi na magkahiwalay. Lagi naman si Max sa tabi ni Joe. Tuwing malungkot si Joe, andon si Max para magpa-cheer up. Hinahalikan niya si Joy sa mukha at lalabasan ng pakpak kapag malungkot si Joe. Para kay Joe, parang may tunay na kaibigan siya. Maraming araw na naglalaro, tumatakbo, at naglilibot si Joy at Max. Napakasaya ng mga magulang ni Joy na makita kung gaano kasaya ang pagkakaroon ni Joe ng Max. Talagang espesyal ang pagkakaibigan ni Joe at Max. Nalaman ni Joy na higit pa sa isang alagang hayop si Max. Isang lihim na kasama at kaibigan na may walang hanggang pagmamahal para kay Joe. Isang lihim na kasama at kaibigan na may walang hanggang pagmamahal para kay Joe. Napakasalamat ni Joy sa walang hanggang pagmamahal na ibinigay sa kanya ni Max. Ang walang hanggang pagmamahal ng isang alagang hayop ay isang mahalagang bagay.